Kumusta po? <laughs> Konting tulong po ito galing po sa amin, pamilya, para po sa mga PWD.
Agosto 10 dito po sa pamahalaang barangay ng Faigal. At nakita natin yung pinamimigay na food pack.
<coughs>
Merong sardinas, bigas, pansit, kape. Opo, may tinapay, may tinapay. Ayan. Ito, kakausapin natin si Kapitan Ed Valdez. Magandang umaga, Kap.
Magandang magandang umaga, Ka Diego.
Narinig ko po kanina, ito pong pinamimigay nyo ay galing sa bulsa mismo ng inyong pamilya. Tama po?
Opo, Ka Diego.
So, ilan po ba yung mabibigyan itong mga food pack na to?
Bali, ang hinanda po namin, Ka Diego, kasi kinausap ko yung isang BHW ko na nag-aasikaso dyan sa mga PWD, ay bali 22 po sila, Ka Diego.
Opo. Bakit niyo po naisip na bigyan po ang mga PWD nyo?
Sa totoo, Ka Diego, matagal ko na rin itong naisip eh. Last month pa. Kaya nga lang, alam mo naman ang buhay ngayon eh, medyo mahirap. Kaya kinausap ko yung aking mga pamilya, yung aking mga anak, na sabi ko, di ba pwedeng tulungan niyo ako, tulong-tulong muna tayo na para mayroon tayong maibili ng pang-ayuda, yung kagaya ng sardinas, kape, asukal, feles, saka tinapay. So sabi naman nila sa akin, Ka Diego, okay lang, basta makakatulong tayo sa tao. Approve sa amin, sabi naman nila, Ka Diego. Di, ayan, bumili kami ng konting pamigay sa ating mga PWD dito sa Faigal, sapagkat naisip ko na sa hirap ng buhay ngayon ay papasok na yung gawat. So wala nang paghahanap buhayan yung tao. Tapos na po yung makapagtatanim man sila noon, noong nakaraang buwan, yung mga kanilang mga magulang, mga kapatid nila. Pero sa ngayon, eh, tapos naman na po kasi yung taniman dito po sa aming barangay. So wala na silang pagkukunan. So kaya naisip ko, Ka Diego, at alam mo mga PWD, ay inuna ko itong mga ito sapagkat sila nga yung pinakamahirap na parte ng buhay at nabubuhay.
Nabanggit niyo po, inuna, ibig sabihin, merong pangalawa.
Siguro pag-iisipan ko at pag-aaralan ko na naman, Ka Diego, yung pangalawa. At gusto kong binabalak Ulit, na pangalawa sanang bigyan ng ayuda, mag-ipon muna ako, Ka Diego, ng kwan, ng honorarium ko <laughs> para maibili.
Ano po yung pangalawa?
Yung mga kwan, senior citizen, Ka Diego.
Senior citizen naman.
Aba, isusunod ko.
Ayan. Eh, Kap, matanong ko po, ito po, galing po sa sariling pera ng inyong pamilya.
Opo, Ka Diego.
Eh, ito pong sa pondo ng barangay, bakit hindi po ba pwedeng makakuha sa barangay?
Ay alam mo Ka Diego, yung 1% para sa senior, saka dun sa PWD, ay saka lang namin na ilalabas yan, 1% na yan, the end of the year, December. Yon, doon namin binibigay yung 1% nila. So wala pa kaming pondo na nakalaan para dyan, para ibigay pang ayuda sa kanila.
Ayun. So, sa December, yung 1% ng senior tsaka PWD, ganito rin.
Oo, Ka Diego. Oo, Ka Diego, paghahatiin namin yon.
At magbibigay din,
Yung 1% ng IRA namin ay paghahatiin namin yung kalahati sa senior, yung kalahati sa PWD.
ayuda rin po ba?
Opo, opo. Galing na yun sa IRA.
Ayun. So, bukod po sa IRA, eh, mula pa sa sariling bulsa ng mga Valdez.
Opo, opo. <laughs> Ka Diego.
O sige po, baka meron pa kayo nais sabihin sa mga kabarangay nyo.
Sa aking mga kabarangay, <clears throat> wag po kayong, yung hindi po namin nabigyan ngayon ng ayuda, sapagkat inuna ko po muna yung mga PWD, wag muna kayong magtatampo sa amin. <laughs> At meron yung mga siguro binabalak ko kasi yung mga senior sa susunod, eh mag-ipon muna ako ng honorarium ko para maibigay na libre din sa kanila. Para yung honorarium na yon ay matikman naman nila.
<laughs> Ayun. Eh, Kap, nasa sa inyo kung sasagutin. Pwede mo malaman magkano honorarium ni Kapitan Ed Valdez.
Konti lang po dito sa Faigal sapagkat ang IRA namin dito konti lang eh. Kaya Diego, 12,300 lang sa akin eh.
12,300.
Oo, Diego. Kasi depende kasi sa IRA ng barangay. Kung malaki yung barangay mo at yung populasyon, malaki yung IRA mo.
Kaya,
Swerte nga yung malalaking barangay, may 5M, may 9M, mga ganon ang IRA nila. Eh dito eh, kwan lang, halos 2.9 lang. Pero madadagdagan itong 2025, magiging 3.4.
2.9,
Kaya,
5.4. Kaya mas mabuti pang ibigay na lang na ayuda yung inyong honorarium.
ay, hindi naman lahat, Kuya Diego. <laughs> Pero pinag-iipon-ipunan ko rin. At pinadadagdagan ko rin sa aking mga anak.
Ayan.
Tatlong anak.
Ayan. Salamat po, Kap!
Maraming maraming salamat, Kuya Diego, at napunta ka rito sa Faigal.
Siya po ay may kapansanan din sa kanyang mata. So tanggapin niyo itong konting tulong na maibibigay ko sa inyo sapagkat alam ko naman na sa panahong ito ay gawat na. Okay. Reynaldo Sepre, ito kuya ay maibibigay para sa inyong PWD. Inuna ko po yung PWD na bigyan ng ayuda dito sa Barangay Faigal sapagkat alam kong ang mga PWD ay hindi nakakapagtrabaho ng maayos at diretso.
Tama po.
Sino pa? Kumusta, Madam Agustin?
Mabuti naman po, Kap.
Oo.
Mabuti naman po.
Ito, galing po sa aming pamilya.
Opo, maraming salamat po.
Kinausap ko sila para mabigyan yung ating mga PWD dito po sa Barangay Faigal.
Opo, maraming salamat po sa inyo, Kap, at sa mga nagbigay po dito sa kunting tulong po.
Ayamanin niyo, ay, sige. Ayamanin niyo po at tinakayanan may.
Opo, maraming maraming salamat po. Thank you po.